Brom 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 Nandito na naman si Machong Brom Brom Ha ha Hi hey, Mama Ha, ha, ha. Mga kabombrom May nakita na naman akong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabombrom Bigyan na naman natin ito ng pagkain Let's go Punta tayo sa Macdo mga kabombrom Para bumili ng pagkain Para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kabombrom Let's go Ah, uh, dito na tayo sa May McDonald mga kabbrombro, bibili na tayo ng pagkain. Para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabbrombro, pasok tayo. Let's go. Uh, dito na tayo mga kabbrombro, bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ay, ito na mga kabbrombro, nakabili na tayo ng pagkain sa McDonald. Ibigay na natin ito kay Tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Hello mga kapon vlog, hindi na natin tapakain doon sa natutulog sa tabi na kalsada Tatulong na naman tayo ngayong kabi mga kapon vlog doon sa natutulog sa tabi na kalsada Let's go mga kapon vlog, hindi na natin to, let's go! Uh, nanons natin mga kabrom-brom lupitan natin para ibigay pagkain let's go nandito siya mga kabrom-brom Let's go mga kapambrom. Nabigyan na natin pagkain na Let's go.